Sa isang buong baboy, magkano pati ulo, lahat? Yan, ang bigas nga pala, 38.99. Wala pang 20 kilos, 18 kilos lang. Hindi namin. Oh. May Milo pa, yun, Milo saka mantika. Pati, oh.
Hello guys.
Punas, punas.
Kailangan malinis.
Yan. Punasan mo mabuti.
Opo.
Opo. Tawad. Hinugasan pala namin tong work van namin kasi gagamitin namin sa palengke. Punta kami ng Henlong. Lahat kami dito sasakay mamaya. Kaya dapat malinis siya. Magpunta ng Henlong Supermarket. Kaya itong work van namin, ito yung sasakyan namin, service namin. Papuntang palengke, pagbili na pag bumili kami ng sabon, pagpapasok sa trabaho.
2,000 years later.
Sumama sa kanyang adventure at cooking. Mr. Oicen, hey! Mr. Oicen, hey! Laging good vibes ang dala, problema kalimutan muna. Sa Canada magala at matakam sa luto ni Mr. Oicen. Hindi ininda ang pagod at hirap, alam ko lahat na to para sa pangarap. Kilos at tiyaga at magsusumikap.
Dito ka pala? Ay ka naman.
Yes!
Ayan nga guys, yung mga kasama ko nag-withdraw. Dami nila. Ayun sila guys, oh, nag-withdraw pa sila. Oh. Ayan, mga pupunta ng palengke. Ayan oh. Si Papa Tantan. Si River Cruise.
Pogi.
Yan ang River Cruise.
Sige na.
Pakita mo River Cruise mo. Ito yung River. Yan oh, River Cruise. Ah, River Cruise.
River. Mga Riverside.
Ah, River Cruise. Ay, si Toto oh. Hello, Tata.
Yeah, di punggol si Toto. <laughs> Ayan guys, pagtapos namin mag-withdraw, magpapadala naman kami.
Dito sa ano, Pan Asia.
Dito naman sa Pan Asia, papadala. Tapos diretso na sa palengke. Alright, let's go!
Tag mo sino papadala.
Napapadalan pala ni Papa Tantan si ano.
Pagkatapos nga namin magpadala ng pera sa Pinas, napagkasunduan namin kumain muna dito sa Mandarin. Mura lang kasi dito at eat all you can pa. Sulit. Busog ka na sa Asian foods, nakatipid ka pa. Malayo kasi ang pupuntahan naming Asian grocery. Sa Henlong Asian Supermarket sa may Surrey, eh nasa ABBOTSFORD kami. 45 minutes pa ang biyahe. Sa loob ng resto may pang Halloween vibe sila.
Chucky.
Ayan si Chucky, si Chakadal. Ayan, konting kulitan muna.
2 pieces oh. 1 piece nga. Dos. $2. 2 pieces. $2. Ano dyan makuha natin? $2? $2 lang yan.
At ayan nga, pumasok na kami sa dining. Daming foods, ang bango, nakakagutom. Ayan na, pila na, lapang na. Yes!
Ice cream ko pala dito, guys.
At ayan nga, kainan na at wala pa kami mga tulog at almusal. Pag out sa trabaho, ligo lang din larga na.
May ice cream, may mochi, may broccoli, chicken, may siomai, siomai ba yun?
Kakain daw, uwian na. Bukas ng palengke.
Oh, pare ano, busog?
Busog!
Magkano binayara mo?
Quality!
Magkano binayaran?
19.
19 lang.
19 bucks.
Oh, ba't sa akin 24?
Sila, tanungin mo sila.
Oh, magkano binayaran mo doon sa ano, sa loob?
23.
Bakit sa akin 24?
Pogi ka eh.
Oh. Sa'yo? Magkano?
May juice kasi kayo, may juice.
Ano ininom nyo? Juice.
Ikaw wala ka juice.
Pineapple. Tubig lang ako, mahal. Pineapple.
Ba't <laughs> ikaw ano ininom mo?
Pineapple.
Magkano sa'yo?
24.
Juice ka rin. Ah, kaya pala.
Pag ice tea, ano lang, 23. Pag tubig, 19 lang. Pag pineapple, 24.
Ah, kaya pala. Yo guys, diretso na tayo sa Henlong Supermarket. Ayan ang pinamili namin. Oh. Ah, may Milo pa, yun, oh, Milo saka mantika.
Oh!
Ano yan? <laughs>
Sa'yo.
Dami family ah. Mga karton. Ayan, pagkatapos naming mamili sa Henlong Supermarket, dumaan kami dito sa Guildford Town Center. Dito kami sa may basement bibili ng mga sabon at tissue sa may Walmart. Nag-window shopping na rin kami, tingin-tingin ng mga sapatos. Yan pula. Jason, pare. Yan.
What the heck? Maluya pumasok. One more, one more, one more.
Ayan, laro-laro lang. Baka swerte yung makakuha ng Jordan shoes.
Di mo bitawan.
Come on, baby! Oh! Go, Kinoiski!
Red. Testing ang taman na yan, red na yan.
Tay, kaya mo yan, Tay.
2,000 years later.
Walmart na kami sa may basement ng Guildford Town Center. Daming sabon, panglaba, pang 2 weeks na namin yan. To Zonrox, 1.27 liter, $4.77. Mga anti-statics naman na damit, $8.97, depende sa brand. Ayan ang dami kasi po para sa aming lima na po yan. At sa kanilang pito naman po. At pang 2 weeks na po namin yan gamit. Nag 2 groups po kami, ambagan po para makatipid. Bali 12 po kaming Pinoy na chicken catchers. Nag-aambagan sa food and groceries.
Oh, kanya-kanyang dala ng sabon. Loaded!
Ayan nga, at punong-puno ang van. Ayan, biyahe na kami pauwi. At ito nga, binababa na namin ang mga pinamili namin.
Yan, ang bigas nga pala, 38.99. Wala pang 20 kilos, 18 kilos lang. Ang ground pork po is $6.19. Mickey noodles natin is $2.62. Ang repolyo dito ay $2.90. <coughs> Sitaw, $2.91. Pork chop dito ay $8.22, 2 pounds lang. Chicken feet, 1.25 pounds, 7.61, nasa $10 na. Mahal ang chicken feet dito. Ito ay tailbone. Yan, tailbone yan. Dito ay $12.69. Ito, kailangan din namin ng Knorr seasoning, 4.49. Cornstarch, 2.99. Mayonnaise, $4.99. Asukal, $5.99. Ang mahal. Too much. Datu puti, $1.99. Asin, $4.49. Yan. Sibuyas, $9.99. Mahal din po, 400. Laurel, $1.99. Magic Sarap, $2.79. Kape, $13.19. Kanton, $1.59. Ayan, gata, $3.49 per can. Yan, munggo, $1.89. Yan, kalabasa, kalahating kalabasa lang, $3.46. Ayan. Ito, Tropicana, 1.89 liter, $5 na yung mahigit. Ito mga Coffee Mate saka Milo, mamahal, 19.99 na. Mantika, $13.99. Ito, Agata, $7.99. Yan yung mga pang-static. Yan, tissue. Ayan, mga tissue. Tide. Ayan. Yan, nag-rollback sila, $7.77 lang. Oh. Yung mga nag-roll. Pag mga rollback, yan, binibili namin yan ng maramihan. Yan, ito ang resibo namin sa Asian Supermarket. Ang haba, oh. Yan, pero good for 2 weeks na namin yan. At lima kami naghahati-hati. Tigwa $100 kami. Yan. Wala pa kasama sabon dyan, kaya sa grocery pa lang, $361 na. $381 pala. Yan, sa loob ng 2 weeks. Tapos yung tira niyan, yan ang pang Walmart namin, yung mga sabon, yan. Tapos yung pambayad sa karne, yan. Okay. Thank you guys.
Magkano nga itong baboy na ito?
85.
85. 1/4 lang nito na baboy, ano? 1/4 sa isang buong baboy, 1/4 lang yun, ano?
Oo. Isang liempo ang tawag dyan.
Ah, isang limpo.
Oo.
Sa isang buong baboy, magkano pati ulo, lahat? Magkano about? Times 4 mo yung 85.
Oo, 85. Depende kasi sa ano, may 75, may 65 yung pinakamaliit.
Ah, depende sa laki ng baboy.
Oo.
May $65, may 75, may $85.
85, yeah.
Sa 1/4 lang yun, 1/4. Bali times 4 sa isang buwan, no? Ayan ang ulam namin guys, pang 2 linggo na yan. Ay, siyempre meron din kaming nabiling manok, isda, gulay. Piniprepare na ng aming chef. At ano, 85 kasama ng kalahating ulo, ano?
Mm.
Ah, may ulo na kasama. Ah, okay, pwede pang crispy ulo. Pwede pang paksiw, ano? Paksiw na sabaw.